Grabe traffic. Anong lugar na ni siya diri bay?
Pasay gyapon.
Pasay gyapon.
Sa tawag na ba? Mariktapan ko siguro sa Barangay 164. Pero kani nga street Andros na siya, sir.
Ah, Santo Niño. Mao lagi kung may sunog diri ah, tudo gyud koridas.
<laughs>
Dikit-dikit man nya light materials may mga balay oh. Swerte tong mga simentado kay
Pero sa adlaw-adlaw na isunog yun.
Philippine Airlines Gate 3, Gate to me. <laughs>
Bisag kusog kusog ang dagan, sir, klaro gyapon, sir.
Ha?
Bisag kusog ang dagan.
Oo.
Oo.
Mo ning ginagamit sa mga kuan, mga vlogger, mga motor vlogger.
Oo.
Ginabutang nila silang helmet. Oh, tulad niya ng mga light materials. One time big time na siya magyan. Limpyo gyud. Manila.
Isipin mo yung estudyante, daghanan na tapos mag-graduate na sila, daghan kay mga apply. Nya way trabaho ma-applyan sa Pilipinas.
<laughs>
Mahulog lang dito sa SM.
Kasi sa
SM sa mga kuan, pabrika lagi.
pabrika.
Nya mga requirement taas kayo ba?
<laughs>
Unsa oy?
Ay ko'y kailangan nga seaman pero makasakay.
Ha?
Nahulog rag pabrika.
Oo, daghan, daghan tinuod.
Um,
Mas lisod nga ni nailaha kay bago sila makasakay, may linya-linya pa na siya, may waiting.
Absa. Ah,
Trabahoan pa, matrabahoan pa nimo, murag mark up pa na nimo sa opisina sa gapahawa og tawo sa maning.
ah,
Nya kuan pa, tawag nga niyo, pila-pila pa mo ano nya palakasan pa.
ah.
Tapos kada uli training, kada uli training. Sus, Mario Joseph. Kami taon nga high blood na, wala may training, wala medical.
Oh,
Oh, usa lang ang medical nimo pag unang hawa nimo, pag unang hawa ay pagbalik-balik na lang ka.
pag offshore, sir?
Sa mo ah. Sa offshore ka talaga, kung sa barko ka naka on board, kung seaman ka, kinahanglan gyud. Sa mua kay anong kuan man may land base niya, on off on off lang may moadto lang mi sa offshore, bisita ba, inspection.
Ah, pero pag ikaw wala, sir. Al, ah,
Unya mong kontrata dili man seaman ang amuang nasa amuang visa.
ah,
Mo nang lisod sa seaman. Ambot tingala man ko nga siguro kay tungod kay sa trabaho nila ba. Usahay ko na absent na sila mga pulo ka adlaw diya sa tunga dagat gabiyahe.
ah,
Na unya kung may lain imuhang mga may sakit-sakit ka, basig di ka kaabot sa imuhang atuan.
<laughs>
Sa mua, sus Maria Jose, mura ra gadula oy.
ah,
Una lay lisod na bitang baguhanon ka sa trabaho. Siyempre kinahanglan nimo mahibaw-an.
ah,
Pero mat-an ka na, pero sa Pilipinas ba, mat-an na ka,
maro-maro na. <laughs>
kabalo na ka. Katumahal naman din gasolina oh.
Oo nga, sir.
71.
Kaya nga na mapag-dool kayo sa kuan.
Diesel 60. Nagmahal. Sus.
Pag dool diri sa airport ba? Depende sa lugar, sir.
Ah, depende rin sa lugar, no?
Sa ubang lugar, 64, 65.
Pag drop sa kuha, baba dayon, basig naa pay doy makuha.
<laughs>
Naunta sila yung radyo, no? Radyo ninyo ba?
Ah, wala eh, tropa-tropa lang.
Lahi isa to, no? Lahi isa to sila na grupo. Mga radyo-radyo.
Ah,
May kaugalingon po silang booth. Oh, naay tao doon, kulang sa sakyanan, dalag isa, nana ba?
ah, ibang transport, sir.
Ah, ibang transport.
Kato nang gisweldohan og kuan, porsentuhan.
Ah, mao ba?
Ah, mga kay sariling kayod man, bahala ka sa asa pila ka.
Oo, bahala siya. Ang imo to, mahapit ka dito, pila ka, ana lang, no?
Ah,
Sa imo, sa inyo.
ikaw rin bahala waswas niya.
Niadto siguro murag nindot to mag-drive og taxi kay pila pa lang mo kabuok karon pag tindagana na.
Ah, kaya na. Ito na kayo. Philippine Airlines, sir, no?
Yeah, Philippine Airlines. Natagam na ko sa Air Asia og kuan Cebu Pacific.
Ano man?
Yatay
Delete.
Delay. Siguro dahil tungod pod siguro sa panahon ba kay ni uli ko Pasko man.
Ah, ah, season.
Daghang kayong pasahero niya, di kaya silang kuan. Pagkaugma na. Tulog mi diya sulod.
Ah, Layo man sa adare na.
Dire na mawa na siya.
Layo ang ulit ako. Ang pagdali eh. Grab man eh. Ilangay-langay man ang kuloko.
Kasi may gihulat nga pasahero.
Wala ko baba na eh.
Ato may nigawas.
Una na eh. Ay, langay-langay.
Yay, salamat, daghang salamat nong. Nong, daghang salamat ha.
Salamat kay sir.
Amping sa biyahe sad.
Salamat, salamat.
Amping sa imuhang kuan pamasadat. Salamat.
Salamat kay sir.
Oo. Mayong hapon mga sirs. Mayong hapon.